No? I officially endorse Attorney JV Hinlo as official candidate of Task Force Kasanag for Senator 2025. At ano ang pinaka-last at pinaka-importante sa lahat? Ang dedications.
Madamo gid nga salamat sa imbitasyon, Task Force Kasanag. Tulungan niyo po ako dahil yung pagtulong niyo sa akin ay pakikibaka niyo para sa ating bayan. Salamat po.
Magandang araw, no? Dito tayo ngayon sa ating Luzon Officers Conference with our guest, no? Ang ating legal counsel at he is also running for senator, no? Na ini-endorso natin ngayong araw na ito, no? Bilang ating isa sa ating boses in the future senator, no, no other than Attorney JV Hinlo. So good morning and magandang araw sa lahat.
Maayong adlaw at salamat gid, Chairman John Chong, sa imbitasyon mo. Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao, kaupod sang aton mga kasimanwa sa Negros, sa mga fellow Muslim brothers natin, sisters, sa lahat po ng sumusuporta sa Task Force Kasanag, sa ating mga OFWs, maayong adlaw kag nagakalipay gid ako. I am very happy na naging guest ako ni Chairman John Chong at ng Task Force Kasanag sa kanilang meeting dito sa Luzon Officers. Again, maayong adlaw.
Okay, first of all, bigyan muna natin ng konting background, no, ang ating mga manonood. Ano po ba ang Task Force Kasanag, Mr. John Chong?
Well, in fact, ang Task Force Kasanag is known as the civil society organization, no, existing for more than 15 years. At ang kanyang adhikain is to support the government in terms of fighting poor menace of society and promoting peace and progress in our country.
And then, gaano ba kalawak ang Task Force Kasanag sa ngayon?
Well, in fact, alam naman siguro ng kalahatan, no, na ang Task Force Kasanag ay nag-exist in 15 years at mayroon na tayong 272 chapters, no, nationwide. At mayroon tayong active members na more than 600,000 Nationwide, no? Aside from the international chapters natin.
Correct me if I'm wrong, ang target niyo po or ang advocacy niyo po is anti-corruption advocacy.
Yes, no? Promoting peace in our country, but we cannot promote peace and we cannot also promote development if there is still corruption. No? That's why nilalabanan natin yung corruption talaga.
Speaking of corruption, Sir John, ang nasa tabi niyo po ay dati pong chairperson, Commissioner po ng PACC,
Commissioner.
Yes.
Presidential Anti-Crime and Corruption.
Corruption Commission.
Opo, bigyan natin po ng chance na magsalita po si Attorney JB Hinlo. Paano ba i-connect po yung dating background mo po dito sa halos parehas kasi yung advocacy ninyo eh.
Well, naging commissioner po ako for around 5 months nung patapos ng administrasyon ni President Duterte sa Presidential Anti-Corruption Commission or PACC. But prior to that, I was also an undersecretary for public safety ng DILG, no, for around a year and a half. Then after that, I was appointed as member of the Board of Directors ng Land Bank of the Philippines. So, yung tatlong opisina na yun po, siya yung naghubog sa akin kung ano na yung mga paniwala ko sa ngayon at yung programa na isinusulong ko sa ating bayan. Doon sa DILG, doon ko nalaman na yung programa sa panggobyerno, problema rin sa korupsyon, at yung mga kailangan sa ating mga kanayunan. Nung nasa Land Bank ako, doon ako natuto regarding sa ekonomiya ng ating bansa at yung mga kailangan na programa para labanan ang kahirapan. At yung sa panghuli, doon ko nasagot, no, kung ano yung kailangan gawin, no, nung nasa PACC na ako, ano yung solusyon para labanan natin ang korupsyon. So, kami ni Chairman John Chiong nagkakaisa, nagkakilala kami sa aming adbokasiya laban sa korupsyon. Ito'y napalakas nung nag-usap kami na hindi lang korupsyon yung dapat tutukan ng Task Force Kasanag, kundi yung problema sa kahirapan ng ating bayan. At ito'y partly dulot rin dahil sa korupsyon. So,
No.
ako'y nagpapasalamat at ako'y naging kaibigan ni Chairman John Chiong.
Opo. Okay. Kung hindi ako nagkakamali, attorney, kayo po ay naging presidente po ng Partido Federal ng Pilipinas at MRRD.
Ako po ang unang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP.
Na kung saan yung chairman nito ngayon ay si President Bongbong Marcos. Nung ito'y i-accredit ng COMELEC. But ako'y umalis nung around 2018, hindi na po kami nag-abot ni President Marcos sa PFP. Ako'y nag-resign sa dahilang nung mag-start na yung campaign period, I stayed with Land Bank. So hindi ako pwedeng maging parte ng isang political party and handling a very high position which is partisan in character. I have to resign from PFP during that time.
At para sa kaalaman din po ng ating mga manonood, kayo po ay naging presidente ba ng MRRD NECC?
Ano, co-founder. I was one of the co-founder of the MRRD NECC.
Co-founder.
Nung nagsimula ito sa tinatawag naming grupo na Marco Polo 15, kami mga miyembro ng PDP Laban na pumunta ng Davao noong 2014 para malaman ano yung pag-iisip, yung plano ni dating Mayor Duterte, at nung nalaman namin yung kanyang advocacies para sa Pilipinas, siya'y hinikayat naming tumakbo bilang presidente.
Opo.
So, yung Marco Polo 15, siya rin po yung nag-establish ng MRRD NECC or Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Council.
At para din po sa kalinawan po ng ating mga naguguluhang tagapanood, ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP ay produkto po ng MRRD. Tama po ba?
Tama po yun. Yung nag-umpisa ng PFP, kasi nung panahong yon, medyo nagkagulo sa PDP Laban.
Opo.
Yung grupo ni Senator Koko Pimentel at grupo ni President Duterte nung panahong yon, hindi nagkakaintindihan. So kami na movement na sumusuporta kay President Duterte, nag-decide na gumawa ng bagong partido kung saan imbitahin si President Duterte na sumali in the event na umalis siya sa PDP Laban. Pero nag-decide si President Duterte after na palinawagan siya, no, ng PDP Laban na three generations of his family ay naging PDP Laban.
Opo.
At a point in time, yung nanay niya naging member ng PDP Laban, siya rin, si President Duterte, at si Inday Sara at one point in time ay tumakbo under PDP. So, nalaman ko lang yun lately, no, nang sinumbong sa akin ni Astra Naik na kasama ko sa PDP Laban.
Ayun.
He decided to stay with PDP Laban.
Sir, Attorney, dahil kayo po ay isa sa mga co-founder po ng Partido Federal ng Pilipinas, pwede po bang banggitin po niyo sino po yung mga founders na ito para malinawan po ang ating mga kababayan?
Yung tatlong naging top officials ng Partido Federal ng Pilipinas ay yung chairman, si Abubakar Mangelen, si former General Abubakar Mangelen, nakasama ko na rin ngayon sa PDP Laban, who is now the Deputy Secretary General for Mindanao ng PDP Laban.
Mangelen. Opo.
So Abubakar Mangelen, chairman, yung presidente, si Attorney JV Hinlo, ako po yon, nakasapi na rin ngayon ng PDP Laban as Deputy Secretary General for Visayas. At yung pangatlo naming top official is former General Tom Lantion, who was the Secretary General for PFP. At yung mga nasa likod nito, nandyan po sina Secretary Castriciones at yung iba rin namin kasama sa MRRD, NECC. But yung iba namin kasama dyan, eh, nanatili rin sa PDP Laban. So, officially, the main face of Partido Federal ng Pilipinas when it was approved by the COMELEC ay si Abubakar Mangelen, JV Hinlo, at saka si Tom Lantion.
So, itong si Attorney Ginny Mamondiong, paglilinaw, kabilang din ba siya sa mga founders ng Partido Federal?
Let's put it this way, he stayed with the PDP Laban. He did not pursue being a member of PFP.
Okay, Attorney JB, kayo po ay nag-file na po ng inyong COC para sa midterm election 2025. Ano po ba ang mga advocacy or inyo po mga, kung sakali papalarin, ano po yung mga bill po na gusto po niyong ipasa sa Senado?
Tatlong programa po ito. Yung una, yung laban natin sa korupsyon na pinag-usapan namin ni Chairman John Chiong. Kailangan natin ma-review at maamendahan ang Data Privacy Act and Bank Secrecy Law para bigyan ng kapangyarihan ang ombudsman na makita yung mga properties, yung mga pera ng inaakusahan nitong mga tiwaling tao ng gobyerno kahit hindi kailangan ng court order. Kasi sa ngayon, hindi pwede ibahagi ng bangko at ng mga opisina ang any information sa mga investigators natin.
For public officials.
For public officials only.
Sa ngayon, doon tayo naka-concentrate. Yung pangalawa, naghahanap tayo ng permanenteng solusyon sa problema sa kahirapan. Kasi nasanay yung mga politiko natin na yung solusyon nila sa kahirapan ay ayuda. Yung tulong, tulong, tulong. Maganda rin yung tulong. Pero ano yung permanenteng solusyon? Yung permanenteng solusyon ay pagpaparami ng trabaho sa pamamagitan ng industrialization. Dapat maging manufacturing country ang Pilipinas. We have to make our own weapons, our own machineries, our own medicine. We have to develop our technology. We should even make our own vaccines, no? What kind of law should we do? We should amend the procurement law to favor Philippine manufactured products. Sa ganong paraan, maraming factories yung magagawa sa Pilipinas. Kung maraming factories dito, maraming trabaho. Kesa sa maging importing country lang tayo o yung yumayaman, mga traders lang. Kailangan yung paggawaan dito sa Pilipinas. Yung pangalawang parte sa pagpaparami ng trabaho, yung tinatawag kong state-managed farming, yung mga nakatiwangwang lupain na pagmamay-ari ng gobyerno, yung hindi nagagamit, gawing agribusiness ng gobyerno. Pag naging agribusiness, pwede dyan livestock, piggery, vegetable farming, taniman, o even fish ponds. Pag naging agribusiness ng ating gobyerno yan, ang daming trabaho makikreate sa countryside. Just imagine, we have industrialization, we have state-managed farming. At saka, yung mga lupa na owned, no, privately, yung kahit malaki, kahit maliit, hindi na natin kukunin forcibly through agrarian and reform. Kasi sa aking pagsusuri, naging failure yung agrarian reform. Anong solusyon? Yung malalaking landowners at yung maliliit na landowners na CLOA beneficiary, may option sila either to continue farming as a private business or ipaparenta nila ito sa gobyerno. Pag pinarenta nila sa gobyerno, they're gonna be paid rental payments and priority sila if they want to work in government. Sa sariling lupa nila, magiging obrero sila as farmers na government employees. No need for civil service eligibility. Kasi farming yan. Hindi naman yan trabaho sa opisina. Except kung maging manager position na in the farming business, kailangan civil service. But as farmers, no need for civil service eligibility. They will be paid 1530 and with a good retirement benefit, gaya ng mga sundalo, teachers, nagtatrabaho sa departamento at sa mga LGUs. Yung pangatlong programa natin ay yung Programa sa pagreforma ng edukasyon.
Edukasyon.
I am proposing the introduction of the subject Philippine Patriotism and Ethics Studies. Philippine Patriotism, pagmamahal sa bayan. Ethics Studies, yung pagiging mabuting kapwa-tao, no, sa community, sa mga kababayan natin. So, from grade 1 up to college, different topics. For example, love of family, love of community, the importance of education, study techniques, the dangers of illegal drugs, the dangers of doing crimes, no? Masama yung pagnakaw, masamang pagpatay ng tao, human rights, pag-aralan natin, ituro rin natin yung prison life para matakot yung kabataan na kung maging masama sila, may field trip sila sa preso, makikita nila na ganyan yung buhay ng preso. Ituro rin natin pag college na, for example, yung economic programs ng NEDA, no? At the same time, yung financial literacy, ituro rin natin yung national territory and defense, ituro rin how to start a small business, and the importance of taxation, custom duties, estate tax, and how to file an income tax return. With those topics in the subject na pinupush natin, we will produce new kinds of Filipinos na may pagmamahal sa bayan at magiging mabuti sa kapwa-tao because of the ethics studies. So, imagine the kind of Filipinos we produce dahil sa pag-aaral na pagdadaanan ng ating mga kabataan. Chairman John, we solved the short-term problem through our fight against corruption, the mid-term problem by having many jobs for our Filipinos, and the future by producing Filipinos who are patriots and good citizens to their fellow men. Yun po, Ka Bernard.
Attorney, marami na po kayong mga binabanggit ngayon. So meron ba kayong balak na mga ripasuhin o mga batas na baguhin pagka kayo papalarin?
I also want to look into the plights ng ating mga OFWs habang hindi pa maraming trabaho sa Pilipinas. Papakinggan ko yung mga kailangan ng ating mga OFWs na proteksyon. Yung isa na nakikita ko, amendment of the SSS law, na I would want na allowed yung mga OFWs natin na lump sum payment. Kasi wala sila dito sa Pilipinas. Eh, under sa SSS, yung voluntary payment, kailangan nandito kayo, monthly, nagre-report kayo. Eh, i-allow natin na yearly payments or even more than a year kasi pag nasa ibang bansa sila. We need to secure the future of our OFWs at sa kanilang retirement payments and even to include Ordinary Filipinos na kung na-miss out nila yung pagbabayad ng isang quarter sa voluntary payment, pwede rin nilang bayaran in the future, pero may interest rate na. Yung importante, maraming Pilipino ang magkakaroon ng retirement benefits, hindi lang yung kita ng SSS. So I want to look into the SSS law para hindi ma-disqualify yung mga hindi nakakabayad on time. I want them to enjoy the benefits when they're already old. Regarding naman sa ekonomiya, I would center my possible amendments of law yung sa pagpaparami ng trabaho. Doon talaga ako nakasentro. So kung kailangan na yung industrial zone eh, sa buong bansa, gawin natin yung economic zone, buong bansa for as long, I want to give favor pag dito nagnegosyo yung mga factory sa Pilipinas kasi yung priority natin, maraming trabaho ang ma-produce natin.
Attorney, kanina nabanggit na po natin yung regarding po sa mga benepisyo at sa mga trabaho. Ngayon, kaugnay naman po sa mga sweldo, ang marami pong mga kababayan natin na nagrereklamo at actually <clears throat> isa daw sa mga paraan kung bakit sobrang congested ng Metro Manila dahil ang mga taga-probinsya dito na po halos nakatira. Now, speaking of sweldo, ang bigas sa Metro Manila at bigas sa probinsya parehas lang daw po ang presyo. Pero ang sweldo, meron pong tinatawag na provincial rate. Meron ba kayong naisip na plano kaugnay po sa pasahod ng ating mga kababayang manggagawa?
Balansehin natin kasi hindi lang yan yung wage na legislated wage, may epekto yan. Baka kung pilitin natin sa ibang lugar na although yung McDonald's na presyo, Jollibee na presyo ng pagkain pareho sa probinsya at sa Metro Manila, pero yung pabahay naman na gastos, yung renta, magkaiba. Sa Metro Manila, mahal dito renta. Sa probinsya, mura. Pag bumili ka ng lupain sa Metro Manila, mahal. Sa probinsya, mura. So, meron rin talagang diferensya. May difference rin sa lifestyle sa probinsya. O, yung doon sa mga tawi-tawi, o doon sa mga munisipyo, mas mura talaga doon. So, pag-aralan natin ng husto, kung yung iba nagmumungkahi ng the same wage, baka yung mga maliliit na negosyo sa probinsya baka mag-close down. So, I am in favor na priority natin ngayon, Yung mga factories, dapat i-convince natin if they put up business in the province, meron silang diskwento sa taxes rather than dito sa Metro Manila. We have to develop our countryside na doon yung maraming trabaho para yung Metro Manila ma-decongest. Yung isa ring paraan, yung mga major offices ng government, pwede nating ilagay rin sa probinsya. Or sub-office doon sa probinsya nga may Visayas office, may Mindanao office, para ma-spread out rin yung kawani natin sa gobyerno. Yan yung sagot ko dyan. Dahil hindi natin masasabi, kahit pareho yung presyo ng Jollibee at McDonald's, pero kung sa presyong lupa naman, presyong ibang bilihin, mas mura talaga sa probinsya.
Opo. Okay, baka meron pa kayong gustong sabihin o panawagan po sa ating mga kababayan.
Ako po'y nagpapasalamat kay Chairman John Chiong at sa Task Force Kasanag sa kanilang imbitasyon at sa kanilang paniwala na kailangan maisama ako sa Senado at isang katulad ko na isang ordinaryong Pilipino, isang middle class, no? Isang working class, nagtatrabaho bilang abogado, ay sinusuportahan nila. Hindi po ako milyonaryo, hindi ako multimillionaire, hindi ako bilyonaryo, gaya ng mga ibang tumatakbo sa Senado. Pero bakit ako ang napili at pinili ni Chairman John Chiong at ng buong Task Force Kasanag na sa tingin nila dapat suportahan? Maraming salamat, Chairman, at ako'y nagsasabi sa iyo na hindi ko kayo ipapahiya pag nandun ako na ilagay ninyo sa gobyerno. Salamat po.
Sir John.
Maraming salamat, no, sa kay Attorney JB Hinlo. Well, in fact, from the very start, no, ng Task Force Kasanag since 2009, no, up to the present, napakarami na yung nagawa ang Task Force Kasanag, napakalaki na ng contribution natin sa society, no. Parang kulang pa rin, no? Parang kulang pa rin. In 15 years, parang kulang pa rin, no? So ako'y nananawagan sa buong pamilya ng Task Force Kasanag, sa millions members ng Task Force Kasanag, including our benefactors, beneficiary, alliances, partners, no? At sa lahat ng mga auxiliaries at mga honorary members ng Task Force Kasanag, alam ko napakalaki na natin, napakalawak na natin. Kung how can we prove na tayo ay napakalawak? How can we prove na tayo ay napakalaki kung hindi natin ipakita ngayon ang pagkakaisa natin? Itong panahon, itong araw na ito, ako'y nananawagan personal sa buong Task Force Kasanag, global-wide, nationwide. Ito yung pagkakataon na Magsalita tayo or ipalabas natin, no, ang ating puwersa na tulungan si Attorney JV Hinlo dahil ako'y nakakasiguro ang kanyang tibay, ang kanyang lakas, ang kanyang talino, ang kanyang adikain ay para sa bayan, no? Para sa bayan. At hindi ko naman sinasabi na yung iba ay walang kakayahan. But kung ako ang tatanungin, no? Kung ako ang tatanungin, 100% kayang-kaya ni Attorney JV Hinlo na ang ating adikain ay maituloy, maipalakas, at talagang garantisado ako, no? Pero hindi ko naman sinasabi na ang iba walang kakayahan. Alam ko lahat ay may kakayahan, lahat ay may sinasabing gustong tumulong. Pero ako'y naniniwala sa aking sarili as a leader of more than 15 years organizations na ngayon ko lang masabi na ito ng pagkakataon na ipakita natin sa buong bansa na may isa tayong tunay na leader para sa tunay na adikain ng ating bansang Pilipinas na nangailangan ng isang tunay at may kakayahang maging tunay na leader. So maraming salamat, Attorney JV Hinlo, at sa lahat ng mga Task Force Kasanag, no? Nationwide, no? Na ito ng panahon natin ay pakikita natin ang buong suporta natin kay Attorney JV Hinlo. Maraming salamat.